Sa palagay mo, paano mo maipapakita na ikaw ay matalino? O paano mo malalaman na matalino ang isang tao? Magandang araw mga kababayan at tara po, samahan niyo ako magtanong.
So malalaman ko ang isang tao kapag matalino ay meron siyang emotional intelligence.
Determinado, resilient.
Creative.
Work sa isa ka accounting.
Makita nako kung siya matalino, sakto ang pamuyo niya, sitwasyon panginabuhi. Kay kung bulok pa siya, way saktong pamuyo, sama na ako. Kung barayit pa ko, siguro di ko mamaligya og silhig.
Pero ya, naniniwala po kayo sa Biblia?
Tuo ko, nagtuo ko sa Biblia.
Pero nagbabasa po kayo ng Bible?
Ang basa.
Tay, nabasa mo na ba to? Santiago 3:13? Pwede basahin natin?
Sino ang marunong at matalino sa inyo? Pakita niya sa pamagitan ng mabuting kabuhayan ang kanyang mga gawa sa kaamuan ng karunungan. Mao na ang pasabot. Ha? Di ay.
Naintindihan niyo na po.
Oo, totoo yan. Kinahanglan nga ang tao mabuhi nga limpyo. No? Hinlo. Nagkinahanglan di ay nga sa bisag gamay nga panginabuhi sama ni ako basta minatarong nga pagpaningkamot.
So, mali pala yung atin kanina.
Oh, mali. Kita ang taong matalino, yung tulad sa mga taong ganun, mga dato, pero hindi. Ang hinahanap niya, hanap buhay ang mabuti.
Sige po, sana po tayo matandaan niyo po yung talata Santiago 3:13. Yan. God bless po. Samahan po kayo sa inyong paghahanap buhay. Para sa iba pang videos at makabuluhang usapan, i-like at mag-subscribe sa MCGI Channel sa YouTube at huwag kalimutang share. At para lagi po tayong guided sa mga aral ng Biblia, ay mag-download na ng Digital Bible App sa Google Play at Apple App Store. Ito po ay libreng-libre para sa lahat.